Magandang araw po sa inyo. Ngayon po ay meron po tayong good news dahil ah, meron na pong kumontak sa mga kamag-anak po ni Lolo Alberto Torrevillas at nakachat ko rin po yung kanyang mga apo dahil direct po silang kumontak sa akin. At syempre binusisi po natin yung kanilang mga ah, maipapakitang ah, mga dokumento na patunay na sila nga po ang apo ni Lolo Torrevillas. Meron po akong nakausap na isa sa mga panganay na anak ni Vangeline Torrevillas. Si Vangeline Torrevillas po, kung maaalala nyo, yun po yung panganay na anak ni Lolo Alberto Torrevillas, no? At nakausap ko po yung panganay na anak ni Vangeline Torrevillas at hiningi ko po yung kanyang mismong birth certificate para po ma-confirm na yun po mismo si Vangeline Ambay Torrevillas po ang kanyang nanay. So ngayon po, eh, kumontak din po sa akin yung asawa at anak ng kanyang bunsong anak. Ang pagkakabanggit po ni Lolo ay si Alvin Torrevillas. Pero sa totoo po, hindi po yun si Alvin Torrevillas dahil iba po ang pangalan po ng bunsong anak ni Lolo, no? At yung apelyido po na ginamit niya ay ginamit niya yung apelyido ng nanay niya. Kaya ang apelyido niya po ngayon is Ambay. Ngayon po ay tatawagan po natin yung anak niya na nasa Laguna ngayon para makapanayan po natin at makausap ngayon. Dito po, tawagan po natin.
Hello po.
Ah, hello ma'am. Hello po. Ayan, ma'am, hello.
Morning po.
Ako po si ano, si Tonie Cal, yung vlogger po na nag ah, cover nung kwento po ni Lolo Alberto Torrevillas.
Opo.
Ayun ma'am, at mamaya po ay pupunta po kami doon po mismo sa bahay po ni Lolo Alberto.
Dito po yung anak niya po.
Ah, okay po. Sige po, si...
Si yung pong Alvin na sinasabog po niya yung bunso po.
Ah, pwede po bang makausap ma'am?
Ito po.
Opo.
Opo, opo.
Sige.
Hello po, sir. Magandang umaga po.
Ay, hello po sir, magandang umaga. Ako sir si Tonie Cal, yung ano po, yung vlogger po na nag-cover ng kwento ni Lolo Alberto. At ayun nga po, buti ano, may tumugon na po.
Opo, salamat po.
Opo. At mamaya pupuntahan po namin si Lolo para bigyan po ng gamot. Kasi po nakaraan eh medyo na ospital po siya dahil may tubig daw po yung baga niya.
Maraming salamat po sa tulong ninyo. Matagal ko na rin po yun, ano yan, di ata ng sarili ko kung buhay pa siya o patay.
Yun na nga lang po ang ano, hiling niya sa ngayon. Ah, makita niya lang raw po kahit isa man lang sa mga anak niya po.
Ako na lang po nag-iisa, patay na yung dalawa.
Ah, wala na, wala na po yung dalawa. Sila
Wala na po na, oh, patay na po. Huwag niyo na lang muna sabihin.
at opo, opo. At Yun nga po. Ang nababanggit niya po sa amin, si Vangeline daw po, yun.
Opo, ate ko po yun.
Opo. Yun po yung ano, yung naging malapit daw po sa kanya. Ah, nung
Opo, ayun ang po ate kong panganay, panganay po.
Mm, opo. Ah, wala na rin po. Sige, sir, ah, kung sakali po, ano, um, ah, pagpunta ko po doon, hindi ko po alam kung anong gagawin, kung tatawag po ako para makapag-usap kayo or kasi po wala pong signal doon eh.
Opo, wala na.
Wala pong data.
Opo, sige po, opo.
Bali, kung pwede po kayong makapag-video call, kung madadala namin siya dito sa bayan, ma- para magkita po kayo kahit sa video call po muna, no?
Opo.
At anong baguhang vlogger lang rin po kami at sana po makaipon kami ng kung ano pong pwedeng pampamasahe ni Lolo para po magkita po kayo dyan at ano, makauwi po siya para magkita-kita na po kayo.
Opo, sige po. Opo. Ayun lang po panalangin po. Eh, humingi po akong tulong sa inyo. Madala lang po dito.
Sige, sir, ano, ah, gagawan po namin ng paraan po ah. Gustong-gusto na rin po talaga namin si ano eh, para may magbantay po kay Lolo. Kasi po ano eh, talaga mag-isa lang po siya.
Opo.
Tapos,
Hinihintay ko po siya dito talaga.
opo, mag-isa lang po siya. At buti po, ah, meron pong katuwang siya doon, si Nanay Maricon. Parang anak niya na rin po. Yun po yung gumagabay-gabay sa kanya sa ngayon.
Opo.
At ayun nga po, inano po siguro ng Diyos na ano, ah, makita namin si Lolo.
Maraming po sa maraming salamat po sa inyo at makita niyo siya. Nagpapasalamat din po sa Panginoon.
Opo. At mamaya po, pupunta na po kami mga lunchtime po. At dadahan-dahanin ko lang po.
Opo.
<laughs> Baka kasi hindi maano ni Lolo. Nagiging emotional po kasi siya pag nababanggit niya yung mga anak niya na ano eh.
Opo. Ah.
Opo. At sabi niya rin po sana kung sakaling makauwi siya, tapos at buhay pa yung si Ma'am Mirna Ambay daw, eh hindi niya na po muna kakausapin kasi baka nga po galit yung dating kinakasama, yung kinakasama po. Yun daw po yung iniiwa.
Patay na po yun, nanay ko.
Up, wala na rin po pala.
Opo, patay na po yun. Ah, bali ako na lang po ang nag-iisang natitirang anak niya. Ano lang po kami, bali apat, nanay ko, ate ko, kuya ko, ako.
Mm. Bali, dalawa na lang po talaga kayo kung sakali.
Opo, dalawa na lang po kami mag-ama.
Sir, ah, yun nga lang po, sana po pag nakauwi po si tatay, maging safety po siya. At maganda po sana dyan po si tatay sa inyo.
Nalaman po nga ng mga anak ko na tinulungan ninyo at nakita nila lolo nila.
Opo.
Ang tuwa po, nihintay po siya dito.
Ayun, nako, salamat naman po. At ano, kami ho, tuwang-tuwa din sir eh. Kasi yun na nga, Ah, sa tagal ng ano, paghahanap namin sa mga anak ni Lolo at ayun, at napakaswerte po nyo at may tatay pa kayo, buhay pa po. Nandyan pa po.
Opo, po.
Opo. At sige sir, maraming salamat po at mamaya po tatawag po ako pag nandun na po kami.
Opo, ingat po kayo sa pagpunta ninyo doon.
Opo, yung huling dalaw daw po eh, basta may huling dalaw daw po na hindi na sila nag, nag ano, yun na po, nagkakontakan.
Ayun po, yung huling dalaw po namin.
Ah, okay po. Ah, malaki na rin po pala kayo noon.
Opo, eh, hindi po nga nung bisita ko sa inyo, hindi niya ako nakilala.
Opo. Tsaka po ano, hindi naman may pagkakaila kasi hawig na hawig niyo po talaga si Lolo Berto. <laughs> Oo.
Opo. Talaga maraming salamat po sa inyo.
Opo. And um, paano ko rin po, remind ko rin po na bulag na po yung kanang mata ni Lolo. Kasi naanuhan daw po, natalsikan daw po ata yun habang naggumigiling siya ng palay.
Opo.
May Ayun, opo.
Opo, nakita ko po sa video ninyo.
Dati naman daw po hindi yun ganun.
Pagdadasal ko na lang po ma, ano ba ito dito?
Opo. At gagawan po namin ng ano paraan this month na sana po eh may mga tumugon po at makaipon po tayo ng pampamasahe.
Opo.
Dahil yun nga po, nag-uumpisa pa lang din po kami at wala pa po talagang as in ah, kita. Pero gagawan po natin ng paraan makaipon ng pamasahe po si Lolo.
Maraming salamat po.
Hmm, sige po.
Sige po, ingat po kayo.
Apo, maraming salamat po.
Opo.